Anivo, isang pangmalakasan at talaga namang masarap na cafe ang ating napuntahan, mga kaido. Nasa combo meals pa lang nila, talaga namang panalo at sulit na sulit sa pag-aantay dahil quality at freshly made nga talaga ito. Pati na rin ang mga drinks nila dito, mga kaido, talaga namang perfect na perfect ngayong tag-ulan. Anivo! What's up, mga kaido? Nandito nga tayo sa may City of Ilagan dahil panibagong araw, panibagong food trip na naman. Dito lang yan sa may tapat ng arko ng Barangay Bliss Village at syempre dito sa may Barangay Osmeña, mga kaido. Kung nakita mo tong Royal Class sa side nito, ito nga ang Lofty Heaven. Adivo! Lagi ko nga nakikita tong coffee shop na to, mga kaido, dahil dyan nga ako mismo sa tapat ng Royal Class bumababa kapag nagbibiyahe nga ako, and 3 years na rin pala itong coffee shop na ito. O, di ba, bongga? Yan naman ang kanilang simpleng dining, mga kaido, na talaga namang cozy at aesthetic pero maluwag, hindi siya masikip tignan. At ito naman po ang kanilang menu. I-post nyo na lang para sa prices. Adivo, kumpleto nga sila lahat ng mga drinks dyan. Siyempre, ito naman ang kanilang pangmalakasan at masarap na combo meal. Nag-order na rin pala kami ng drinks, mga kaido, ng isang hot at saka ice na coffee. Pero syempre, macchiato ang flavor dahil yun nga ang kanilang bestseller, mga kaido. At titikman nga naman talaga natin yung pangmalakasan nilang macchiato. Siyempre, ice sa akin at hot naman kay Brad Wisdom na talaga namang approve sa kanya. Adivo! The best naman talaga tong macchiato nila, mga kaido, approve sa akin. At syempre, habang nagkakape nga kayo, mga kaido, finally dumating na nga ang aming order, mga kaido. Meron kami burger, carbonara with chicken at ang sandwich. Freshly made nga po lahat yan, mga kaido, kaya may konting pag-aantay dahil kapag nag-order ka, doon pa lang talaga nila gagawin. Adivo! Ito naman yung isa sa bestseller nila, mga kaido, ito ang Lofty Sandwich. For only 150 pesos nga lang yan, mga kaido, pero napakasarap at overloaded yung laman niya. Talaga namang approve na approve sa akin. Isa rin sa dinarayo at bestseller nila dito, mga kaido, itong kanilang carbonara with chicken wings and sliced bread. Yes, mga kaido, pwede ka lang mamili ng flavor ng chicken wings na gusto mo. Talaga namang approve itong chicken wings dahil I love chicken nga. Kahit itong sliced bread nila, mga kaido, panalo. At ang kanilang creamy carbonara, talaga namang delicioso. For only 169 pesos lang yan, oh. Siyempre, mga kaido, meron din silang burger with fries dito, mga kaido. Talaga namang yung fries pa lang, ang sarap ng pagkaalat niya, friend. Talaga namang, ah! Anivo! At itong kanilang burger, mga kaido, na overloaded with double patty and cheese. Napakalaking first bite yan. Talaga namang mapa-English ka. For only 169 lang yan, oh.
Look at that. Sarap. Solid. Anivo.
Sobrang panalo nga talaga naman, mga kaido, walang halong eme, talaga namang mapapailing ka sa sarap. At ito na rin pala ang isang bestseller nila, mga kaido, as a frap, ang Java Chip. O magagabol na nga ako sa sobrang sarap. At kay Brad Wisdom naman, talaga namang approve sa lahat yan. Anivo! At tuwing weekends nga, mga kaido, nagpapa-unli wings and steak nga sila for only start at 265 yan mula Friday hanggang Sunday. Anivo! Sana all!
Welcome to Lofty Heaven Cafe. Anivo!